So, ayan po ibinok. Ito po kayo. Ito pong sweldo, no? po, ito pong pisabi mi na buri po. Pagawa nila po ano ang awang do. Ayan po. Kuning ako po, api sabi-sabi, huling po talaga makanta karaguling sweldo mi. At least mo, diyang po itong may laustananok, no? Kung nung payari tala rin, kada sweldo tam. Masaya ako. Nenok? Oo. Oh, Paano na yung itong kanini hanggang bengi, no? Banta po, po ito gastos ko po po rin itong kayang pera. O, po ito, Dakal pong dakala, salamat. Thank you. So, ayan na po yung manyukad kayang kay. peki kuha anak ko po talagang asukad na Banta, na ini. Banta, bayad ko po to agastos ko po po pera ng binok. Ayan po, anong bisa ko pong pagawang sliding. Taga-proxay siya po yung ibaliti. Koy, marap ka pa, Koy. Nanya yung lagi yung mo koy? CRG class. Nano koy? CRG class. CRG class? Ito po. Na. <laughs> Hindi na nako pong discount yan. <laughs> Tanay nako. Kung paan ito. Puta agas ko parang pera mo. <laughs> Tikal liman dalang koy. Lahat <clears throat> <Light>, awat? Hati ni Nisko. Hati ni Nisko hindi parang parang katayad ang mga man ang mga man ni Boss Dog wala nga sabi mo kanya no thank you Boss Dog thank you po Nekoy thank you boy. But, sana dakal kayo video agawa banto. Alay po, balete, mino, banto, tanya po Alright, ito, Thank you na, Thank you po, <bro>. <coughs> पर उल्लास को देने ने पर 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 उल्लास को देने के पे सारे फिलहाल No. Oke nih. Nah, ini yang penyelimung obias nih, BM yang mama, BM yang mama mu Wo, Thank you, dapat dapat selamat. Besar, kayak ni aku mau nyari. Ambil aku ne. Wo, sih ke? Thank you. Besar ingat attitude mu, yang kau magbayu ne. Wo, thank you, dapat selamat. Sana sumi pegapak yang pamag blog mu Wo, awas sih ke? Basalamat ka ka ng followers, Tam. Thank you po ka ng followers.